Meron pong isang napakahusay din, media practitioner, anchor. Iko-quote ko lang ang sinabi po ng anchor na to. Alam nyo, ang gobyerno ni Bongbong Marcos ay papunta sa bangin. Bakit? Napapaligiran siya ng sindikato. Anong nangyari po mga kababayan? Pinatay, ginorgor, binintang kay Bantag si Percy Lapid. Yan. Ngayon sa panahon natin, sumigaw kayo, kayong nakakarinig dito. Noong panahon po ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, na isang vlogger, wala siyang pinakulong. Di po ba? Noong panahon po ni Tatay Digong, wala pong nakulong, walang pinadampot, walang inimbitahan sa Kampo Crame. Dahil hindi po balat sibuyas ang Duterte. Ngayon, yung isang kasamahan natin, anong ginawa? Nag-sign lang ho siya mga kababayan. Bogo, sign, headshot, sedition na yan. Ipahuli na yan. Ipakulong na yan. Isa pa, ayan, kasama tayo. Ayan, nap-, napatunayan natin dito. Ilang beses tayo nagke-candlelight. Di ba? Anong ginawa? Si Farts, pinatawag sa Crame. Kaya ho mga kababayan, kulang na lang ho magdeklara ng martial law si Bongbong Marcos. Hindi nga niya lang niya dinideklara ang salitang martial law, pero yung pong atin hong nararamdaman ngayon, ganon na rin po. Kaya yung mga mainstream media, takot. Takot sila. Takot sila ngayon. Di ko mabibig. Mga kababayan, eto po, bakit tayo nandito? Dahil tayo po ang nagmamalasakit sa Pilipinas, sa kapwa Pilipino. Nakita na po mga kababayan ang korupsyon. Korupsyon dito, korupsyon doon. Utang dito, utang doon. Ibig sabihin, Mister Bongbong Marcos, Totoo ang sabi ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Isa kang weak leader. Ang isang leader, mapagkakatiwalaan ang kanyang salita. Ba't sinabi niya, tinitindigan, tinatayuan. Etong leader na to, sinabi niya ngayon, bukas iba na ang kanyang ginagawa. Anong sabi niya? Hindi tayo makikipagtulungan sa I C C. Kahit anong mangyari, hindi tayo makikipagtulungan sa I C C. Sino nagsabi niyan? Si Bongbong Marcos. Eh, hindi naman nakipagtulungan eh. Idinaan namin sa Interpol. Ganon din yun. Hinonor mo pa rin galing sa I C C. Kung sinabihan mo ang Interpol, ibalik nyo yan. Ang dala nyo galing I C C. Hindi namin tatanggapin ito. Pambubudol ang ginagawa ho. Saan ka makakakita? Nung nakaraan, pinupuri niya ang Duterte. Ang sabi niya, napakahusay ng Duterte. Sa lahat ng presidente, siya lang ang nakagawa nito. Pero anong ginawa niya? Sinungaling si Duterte. Tama ang sabi ni Ka Percy Lapid. Walang interes sa Pilipino si Bongbong Marcos. Naghihiganti ka ba dahil pinatalsik kayo noon? Ako, para sa akin, feeling ko ho, naghihiganti ho si Bongbong Marcos sa atin dito. Dahil pinatalsik sila. Alam nyo, imbis na bumawi siya para bumalik ang tiwala sa mga Marcos, hinayaan niya, hinayaan niya na magnakaw dito, magnakaw doon, magnakaw doon. Yan ho ang tatak Marcos. Anong legacy? Tatlong taon ho ang legacy ng Marcos. Puro pagnanakaw. Alam nyo mga kababayan, huwag sanang matulad ito. Dahil nagkaroon na ho tayo ng istorya, kwento na kamukha ng kasaysayang ito. Pork barrel, nasangkot ang mga senador, walang senador na naparusahan, pero si Napoles, siya lang ang nagdusa.
Uulitin nila yan. Mga kontraktor at D P W H ang i-D D N, tapos na. Mulat na ang taong bayan sa ginagawa po ninyo. Tinigil ng Kongreso ang Blue Ribbon Committee. Pinatigil ang Senado. Pinaubaya sa I C I. Ayaw namang ipakita sa atin kung anong ginagawa ng I C I. Yung mga nagsasangkot sa mga congressman, anong ginawa? Eh di tinanggal si Mayor Magalong. Hindi ba? Tinanggal. Oh, ano pa ho? Wala na ako sasabihin dito eh. Na, eh ano hong ginawa ni Marcos? Nung advisor niya, unahan mo para bida ka. Samantalang twenty twenty-four pa ho, nananawagan na tayo na imbestigahan niya ang flood control project. Ano ho ang sabi niya? La, binanggalang ng barko yan. Di ba? Napacheck ulit. Na-overwhelm lang. O, di ba? Nag-imbestiga ho ba siya? Hindi. Kasi nung panahon na yon, hawak nila ang Senado, hawak nila ang Kongreso. Walang mag-iimbestiga. Naganap ang kaalyado niya ng masisisi, yung Dolomite. Pinalutang nila, kasalanan ng Dolomite yan. Kaya bumabaha ang N C R. Pero ho, natuklasan natin na ang mga dahilan kung bakit po nagkakaroon ng flood control project, ah, ng mga korupsyon, yung mga ghost project, dahil po sa mga kontraktor, dahil po sa Department of Public Works and Highways, dahil po sa blanco, dahil po sa insertion na pinagagawa po ng Kongreso. Ngayon, lilinawin po natin, may pananagutan po ba ang punong ehekutibo? Ay bay meron. Paliliwanag po natin. Kasi ho, hindi nila alam papaano ho kinakailangan managot ang punong ehekutibo, ang presidente. From BICAM, from BICAM, saan nagmumula yan? Sa mga congressman. Sila ang gagawa niyan. May appropriation budget, si Zaldy Co. Siya ang maghahain niyan. Siya ngayon ang magdadala papunta po, mga kababayan, kay Martin Romualdez at sa uh, Grace Poe noong panahon na yon. So pinagpirmahan nila yan. Okay na tayo doon. Pinirmahan. Pinapirma kay Marcos na naging General Appropriation Act. Nung magka-leche-leche na, wala na silang alam sa kanilang pinirmahan. Ang tinuturo, yung naghanda.
Saan ka nakakita, mga kabayan? Inayos mo ang dokumento. Pinapirma mo. Pinirmahan nila. Nung magka-leche-leche, wala akong alam sa pinirmahan nila. Inutil po ang tawag dyan. Am I correct? Naka, alam nyo, paulit-ulit na lang. Kasi yo, alam nyo bakit? May presidente ho tayo ngayon. Bulag! Bingi! Manhid! Yan ho, si P B M. Magandang gabi po sa inyo lahat. Tuloy ang laban. Walang uwian.